Good day mga boss. Uh, Mio i naman tayo ngayon mga boss. Uh, bisita natin. So magpapapalit to ng ano, uh, center stand tsaka side stand mga boss. Kasi ang nangyari dito, so yung kanyang side stand, eto mga boss, kung nakikita niyo to, so yan, mababali na siya. O ano na, na-bend na siya mga boss. Nitong spring na to habang hinihila niya, hindi na siya maano, hindi na siya ma-center stand dahil dyan sa ano na yan, uh, putol na. So tanggalin natin yan. Tapos ito yung ipapalit natin mga boss. So yan, bali stainless to, nabili sa uh, Shopee mga boss. So buksan lang natin. Sabi stainless daw to mga boss eh. So una mga boss, tanggalin natin tong ano na to, circlip na to. So yan, yan yung nag-hold sa ating ano, ating uh, sa ating center stand mga boss. So tanggalin lang natin yan. Okay. So ito na siya. Pagka natanggal natin yan, pwede na natin siyang uh, pukpukin mga boss. So yung tama lang mga boss ha, dahan-dahan na tama lang. So mas maganda sana kung malagyan natin to ng ano eh, ng W D forty. May sprayan muna natin. Pero try muna natin pukpukin ng uh, dahan-dahan, banayad mga boss. <coughs> So ito mga boss, gagamit tayo ng T-wrench tapos rubber mallet. So yan, umuusog na siya mga boss. So okay pa siya, malambot pa mga boss kasi hindi pa naman siya ano eh, hindi pa naman siya uh, stack up. Mahirap kasi yung stack up mga boss. Pero sunod pala, tanggalin natin yung spring doon sa kabila. So dito mga boss, sunod na uh, pagkatanggal natin yung spring na to, ay sunod natin tatanggalin to mga boss. Itong ano na to, ten millimeter na bolt para mahugot natin to. Kasi nakaharang tong hose na to mga boss. So yan, nakaharang yung hose ng ating brake. So kailangan natin ng mahaba-haba ito. So gis yan mga boss.
Okay. So yan. So hindi tayo magkakamali mga boss na pagbalik nito kasi meron siyang stopper. So hindi tayo magsusobra mga boss. Tapos tabi lang natin to. Ngayon, pwede na natin ilihis. Tapos pwede na natin pukpukin to sa kabila.
Yan, ito yan. Hindi siya naka-center stand.
Kaya nga, hindi nakaperso.
Walang person.
Naiipit yung ano eh.
Yan.
Okay. So yan mga boss. Uh, natanggal na natin. Tapos liyain lang natin to. Tapos lagyan natin ng lubricant mga boss, para hindi siya mag-stack up. Tapos etong ating ano. So yan. Ito na yung ano natin, uh, center stand, balikong baliko. So yan oh. So okay. So dito liyain lang natin to mga boss, tanggalin natin yung nabuong ano kalawang dito, tapos lubricate natin ng ano grasa. Tapos yung ating stainless mga boss na bracket. So pasadahan natin to. Okay. Lagyan natin ng grasa dito sa part na to. Sana lang magtagal to mga boss. Tapos dito. Okay. Kaya tapos anuhin natin to. Uh, padaanin natin yung grasa dito sa loob. <clears throat> So sunod mga boss, lagyan naman natin itong part na to. Kabilaan mga boss, lalagyan natin. Pati doon sa kabila. So yan. Para pag pinasok natin yan dyan, ay hindi rin siya magkakalawang. So doon din sa kabila mga boss. Tapos ngayon, pasok na natin. Itong part na to, itong part na to, dito sa side ng uh, C V T. Tapos yung merong sign ng circlip dito mga boss. So merong circlip yan, ayan oh. Yung lock ng circlip. So dyan naman yan sa part ng uh, magneto. Ayusin lang natin. Okay. Ay. Okay.
Kunin mo yung ano ko doon sa kwarto, yung panglagay sa ano, sa...
Mahal.
Oy.
Suyo nga. So yan mga boss, okay na. Naikabit na natin. So yan. Tapos na naman tayo sa kabila mga boss. So dito naman tayo. Sa circlip naman tayo mga boss. So yan. So yan, ito yung ating circlip mga boss. Lagay lang natin yan. Tapos plies lang mga boss. Okay.
Sunod naman, dito na tayo mga boss. Ah, bale ganito yan. To. So ikakalawit natin to mga boss dito sa part na to, tapos nakaganyan siya, nakapasok siya sa ganyan. So yan. Yan yung magiging uh, ano ng uh, ating ano hose, pinaka support o guide. So yan. Tapos ganun pa rin, G's. Tapos uh, higpitan lang natin ng banayad lang mga boss. Okay. So pagkatapos niyan, dito na tayo sa spring.
Ha?
Hmm. Ah, good. Nga.
Hindi pala center stand, side stand mo, papalitan mo?
So kailangan natin mga boss ng ano, ng fourteen millimeter, tapos dito sa likod para dito sa nut ay kailangan natin ng ano, ng twelve millimeter. So twelve millimeter yan. Tapos fourteen millimeter. Okay, tanggalin natin to. Okay. So yan mga boss, linisan din natin to, itong part na to. Tapos ilubricate natin mamaya ng grasa para iwas kalawang.
So yan. Tapos pwede na natin hugutin to. So ipapalit natin dyan ay uh, stainless na. So ito yung papalit natin. Ayan o. So ipapalit natin mga boss. So okay pa naman to, pero yun nga, kinakalawang lang naman siya. Para iwas kalawang na raw sabi ng may-ari mga boss. Uh, ipapalit niya na to.
Sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang mangalupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos, aking palalakasin ikaw at tutulungan ka. At yan ang ating ulat panahon sa araw na ito, mga kababayan. Salamat sa iyong patuloy na pagsuporta, pagtangkilik at pagtutok dito sa ating channel. Please like, share, and subscribe para lagi kang updated sa panahon, anuman ang sitwasyon. Ito ang Pilipinas Weather ngayon na lagi nagpapaalala, magihanda, magiligtas, magialerto. Ingat tayong lahat.
The mountains of northern Pakistan are supposed to be quiet, but it's September. The Karakoram Highway claim that China's packaging venture is cheap and remarkable. They sell everything in one merchant said. We can't compete, not even in our own country. What began as a dream of shared prosperity has become a story of imbalance. Businessmen and governments voices of doubt growing louder. Economists warn that the country's debt to China now more than twenty-five trillion.
I want to take you into a story few people truly know, the rise of the American bison. Once seen only as the thundering giants of the plains, bison are now at the center of an industry worth hundreds of millions of dollars. Hundreds. Bison numbers plummeted to less than one thousand by the end of the century. It was a tragedy of overhunting and loss of habitat until dedicated ranchers, conservationists, and indigenous communities helped bring them back. Today, bison are more than a comeback story. They represent resilience, sustainability, and a healthier future for red meat. But what does it take to raise, care for, and process an animal that can weigh over a ton while still honoring its wild heritage? Stay with me, because we're about to dive into the fascinating world of bison farming and discover how this
So yan na mga boss, finish na. Ito yung ating ano, project ngayon. Uh, Mio i one two five. Tapos ito yung pinalit natin na ano, na tawag yan, side stand mga boss. So yan. Tapos uh, ito yung ano, yung center stand mga boss na pinalit natin. So stainless, dalawang stainless yan mga boss. Uh, side stand tsaka center stand. Okay? So yan siya. Okay yung uh, pagka stainless niya mga boss, solid. Tapos ito yung pinalitan natin. So ito. Etong side stand mga boss, okay pa to eh. Mas maganda nga siya eh. Etong ano na to, side stand na to, kasi wala naman siyang problema. Dito kasi, kaya makikita nyo medyo loaded siya ng grasa mga boss, kasi medyo ano siya, maganit. Tapos ano siya, binuka pa natin tong part na to para maipasok natin. Kasi hindi siya maipasok dahil yung pagkakagawa sa kanya medyo masikip. Etong part na to mga boss, yung sa part na dito, medyo masikip siya kaya binuka pa natin. Tapos nilagyan natin ng uh, grasa loaded. Kumbaga protection din dun sa part niya na para maiwasan yung pagkakalawang agad. Tapos syempre yung ano, yung play, para maganda yung pagka-play niya. Tapos dito mga boss, yan, okay din kasi maganda. So ito yung ating center stand, kaya nagpalit yung may-ari. Kasi tingnan nyo naman mga boss, baliko na. So yan oh. So yan, bali na yan. Ito yung nangyari sa kanya. Okay, so yan yung mga pinalitan. Tapos ito yung pinalit mga boss. Okay. So yan mga boss, salamat, God bless.